Pumili ka ng isang kulay ngayon. Red, blue, green, yellow, or black. Huwag ka muna mag-isip masyado, pili ka agad. Tapos malalaman mo ang ibig sabihin ng personality mo. Ito ang ibig sabihin ng bawat kulay na napili mo. Red, ikaw yung taong passionate at palaban. Hindi ka basta sumusuko sa laban. Leader type ka at mahilig kang manguna pero minsan masyado kang mainitin ang ulo. Blue, kung kalmado at bigger thinker, mahilig kang makinig kaysa magsalita. Mapagkakatiwalaan ka, pero minsan, sobra kang sensitive. Green, ikaw yung nature lover at peaceful, mahilig sa balance at harmony. May malasakit sa kapwa pero minsan hirap kang gumawa ng risky decision. Yellow, ikaw yung laging positive thinker. Madali kang mahalin kasi masayahin ka. Ang problema lang, minsan hindi ka seryoso at madaling Black, ikaw yung misteryoso at malalim mag-isip. Independent ka, mahilig kang mag-isa, pero minsan misunderstood kang na tao. So, anong kulay ang napili mo at tugma ba sa personality mo? I-comment mo sa baba at itag mo yung tropa mong itest dito. Follow for more personality content.
Wow! Woo!